Napakahirap sa totoo lang. Napakahirap. infa uh, in fact, kinukuha namin ang plano mismo nito sa Office ng Engineering ng City ng Davao o ito'y nakadeklara o hindi. We are confident na sabi nga natin na papalapit tayo doon sa, sa kung saan yung exact location po ng mga hinahanap po natin. we uh -huh.